Dalawang lalaki na nagsasagawa ng sekswal na aktibidad huli sa loob ng Burnham Park sa Baguio City. Kasama mo mula sa iFM Baguio si Idol Jay Ann Calis.
RMN Live Report.
Pansamantalang pinalaya ang dalawang lalaki matapos magbayad ng tig 3,000 piyansa matapos silang mahuli na nagsasagawa ng sexual activity sa loob ng Burnham Park sa lungsod ng Baguio. Ayon sa ulat ng pulisya, nahuli ang dalawang lalaki matapos silang maaktuhan ng isang security guard na nagroronda sa bahagi ng biking lane, Inner Lake Drive ng nasabing parke. Inilarawan ng otoridad ang insidente bilang isang kaso ng grave scandal. Kinilala ang isa sa mga suspect na isang 46 anyos na lalaki na may asawa, residente ng Kennon Road at Tubong Mountain Province. Ang isa pang suspect ay isang 27 anyos na binatang lalaki na residente ng Legarda Road at Tubong Nueva Ecija. Humingi ng tulong ang security guard sa kanyang mga kasamahan na agad namang rumesponde at nagresulta sa pagkakaaresto ng dalawang lalaki. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad kaugnay sa insidente. Nagbabalita mula iFM Baguio, ito si Idol Jay Ann Calis, TatakRMN.